Isipin mo ang isang sinaunang mundo kung saan ang sangkatauhan ay umuunlad at ang sibilisasyon ay namumulaklak, ngunit gayon din kung saan ang mga sobrenatural na nilalang ay namumuhay kasama ng mga tao. Ang kasamaan ay lumalaganap ng labis, kaya't nagpasya ang Diyos na mamagitan sa isang malupit na paraan. Ito ang tanawin ng mundo bago ang baha na nagdadala sa atin sa paggawa ng mga malalalim na katanungan. Ano ang sinasabi ng banal na Biblia tungkol sa pang-araw-araw na buhay noong panahong iyon? Sino ang mga supernatural na nilalang na ito, tulad ng mga higante at mga anak ng Diyos na binanggit sa kasulatan? At ang pinakamadilim na bahagi, paano naging napakasama ng lipunang ito na nagpasya ang Diyos na ipadala ang baha? Sa video na ito, ating susuriin ang lahat ng mga katanungang ito at pati na rin ang misyon ng Diyos na ibinigay kay Noe sa panahong ito na hindi alam ng maraming tao at hindi ko tinutukoy ang pagtatayo ng arka. Halika at sumama sa akin sa paglalakbay na ito upang mabunyag ang mga lihim ng isang lipunang nawala sa mga tubig ng banal na paghatol. Ang panahon bago ang baha. Isang panahon kung saan ang mga kagubatan ay umaabot sa malalayong distansya. Ang mga tubig ay dalisay at sagana, dumadaloy sa mga ilog at lawa na nagbibigay buhay sa lahat ng mga nilalang. Ang klima, ayon sa ilang mga interpretasyon, ay banayad at matatag na nagbigay daan sa isang kamangha-manghang iba't ibang mga hayop. Ang mga nilalang ng lahat ng hugis at laki ay naglalakbay sa lupa mula sa maliliit na insekto hanggang sa malalaking hayop. Kaya't ang mga tao noong panahong iyon, na mga inapo ni Adan at Eva, ay nabuhay sa tanawing ito sa loob ng maraming siglo. Nagkakaroon ng malalim na kaalaman at isang masalimuot na relasyon sa kalikasan sa kanilang paligid, ngunit gayon din sa isang bagay na sobrenatural na naninirahan sa gitna ng panahong ito. Ang kahabaan ng buhay ay nagbigay daan sa kanila na obserbahan at maunawaan ang mga likas na siklo ng detalyado at tuloy-tuloy na nag-iipon ng karunungan sa paglipas ng mga henerasyon, ngunit gayon din ng maraming kasamaan. Sa paglipas ng panahon, nagsimulang umunlad ang sangkatauhan sa kultura at teknolohiya. Lumitaw ang mga figurang binanggit sa Biblia na naging napakahalaga noong panahong iyon, tulad nina Jubal at Tubal-Cain, mga inapo ni Cain, na naging mga nangunguna sa mga tiyak na larangan ng kaalaman ng tao. Si Jubal ay inilarawan bilang ama ng lahat ng tumutugtog ng alpa at plauta, Genesis Kabanata apat, Talata dalawampu't isa.
na nagpapahiwatig na ang musika at mga instrumentong pangmusika ay may mahalagang papel sa buhay ng mga tao bago ang baha. Ang presensya ng musika ay nagpapahiwatig ng isang kultura na mayaman sa artistikong pagpapahayag at libangan. Si Tubal-Cain sa kabilang banda ay inilarawan bilang tagapagpanday ng lahat ng kasangkapang tanso at bakal, Genesis Kabanata apat, Talata dalawampu't dalawa, na nagpapahiwatig na ang metalurhiya at paggawa ng mga kasangkapang yari sa metal ay kilala at ginagawa noong panahong iyon. Ito ay nagpapahiwatig na ang lipunan bago ang baha ay may mataas na antas ng teknolohikal na pag-unlad. Ang mga kasangkapang metal ay maaaring ginagamit sa agrikultura, sa konstruksyon, at posibleng sa mga labanan na nagpapakita ng makabuluhang pag-unlad sa teknolohiya. Bukod sa mga inobasyong kultural at teknolohikal, ang Biblia ay nagpapahiwatig din na ang lipunan bago ang baha ay masalimuot at organisado. Ang mga lungsod ay nagsimulang umusbong tulad ng lungsod ng Enoch na itinayo ni Cain at ipinangalan sa kanyang anak. Ang buhay sa mga lungsod ay kinabibilangan ng mga aktibidad pangkalakalan, pang-administratibo at pangrelihiyon na lumilikha ng mga sentro ng pakikipag-ugnayan ng tao at panlipunang pag-unlad. Ngunit hindi lahat ay maganda at lalong hindi normal. Isa sa mga pinakakaakit-akit at madilim na elemento ng panahon bago ang baha ay ang presensya ng mga sobrenatural na nilalang na malaki ang kontribusyon sa pagdating ng baha. Binabanggit ng kasulatan ang mga anak ng Diyos at ang mga higante na ang mga gawain ay nagkaroon ng malaking epekto sa sangkatauhan, ngunit sino nga ba sila? Sa Genesis, Kabanata anim, talata isa hanggang apat ating mababasa, at nangyari nang ang mga tao ay nagsimulang dumami sa ibabaw ng lupa at sila'y nagkaroon ng mga anak na babae, nakita ng mga anak ng Diyos na magaganda ang mga anak na babae ng tao, at sila'y kumuha ng kani-kanilang asawa mula sa lahat ng kanilang pinili. Nang panahong iyon, may mga higante sa lupa, at pagkatapos din nang ang mga anak ng Diyos ay pumasok sa mga anak na babae ng tao, at sila'y nagkaanak. Sila ang mga makapangyarihang tao na kilala noong unang panahon mga taong bantog. Ang pagkakakilanlan ng mga anak ng Diyos ay paksa ng maraming debate hanggang ngayon. Ang ilang mga interpretasyon ay nagsasabi na ang mga anak ng Diyos na ito ay mga bumagsak na anghel na kumuha ng anyong tao, habang ang iba namang interpretasyon ay nagsasabi na sila ay mga inapo ng banal na linya ni Seth na nakipaghalo sa tiwaling linya ni Cain.
Anuman ang interpretasyon, ang resulta ng pagsasamang ito ay ang kapanganakan ng mga Nephilim, inilarawan bilang mga higante at bantog na tao na ang presensya ay lalong nagpalala ng katiwalian sa lupa. Ang mga sobrenatural na nilalang na ito ay may malaking kontribusyon sa moral na pagkabulok ng lipunan. Ang mga Nephilim ay kilala sa kanilang malaking lakas at tangkad, ngunit pati na rin sa kanilang karahasan at kasamaan. Inaabuso nila ang kanilang kapangyarihan, inaapi ang mga tao at nagpakilala ng masasamang gawain na lalong nagpatiwali sa lipunan. Ang mga tradisyong extra-biblical tulad ng Aklat ni Enoch ay nagdedetalye kung paano ang mga bumagsak na anghel na tinatawag na mga tagapagbantay ay nagturo sa mga tao ng mga ipinagbabawal na sining at mga gawain na nagdulot ng pagtaas ng karahasan at imoralidad. Kasama sa mga kaalamang ito ang paggawa ng mga sandata, mga salamangka at iba pang anyo ng mahika na sumira sa natural at moral na kaayusang itinatag ng Diyos. Sa kontekstong ito, apat na pangunahing mga aksyon ng lipunan noong panahong iyon ang nagdala sa kanila sa ganap na kapahamakan. Una sa lahat, mahalagang maunawaan na ang mga tao noong panahong iyon ay nabubuhay ng maraming taon ayon sa pagkakahalintulad ng imahe ni Adan, tulad ng sinabi sa Genesis. Kaya't ang lahat ng ipapakita namin dito ay nagiging mas masama o sobrang masama. Ang unang aksyon na nagdala sa ganap na kapahamakan ay ang kawalan ng katarungang panlipunan. Ang mga mayayaman at makapangyarihan ay inaapi ang mga mahihirap at mahihina na lumikha ng isang lipunang puno ng hindi pagkakapantay-pantay at pang-aapi. Ang kasakiman ay nagdulot ng walang patumanggang pagsasamantala sa mga likas na yaman at ang pagnanais ng tubo sa anumang paraan ay nag-ambag sa moral at pangkapaligirang pagkasira. Ang katiwalian ay hindi lamang limitado sa personal na pakikitungo, kundi pati na rin sa mga institusyon at estruktura ng lipunan na sumisira sa pagkakaisa at katarungan. Ang kawalang katarungang ito ay lumikha ng isang kapaligiran, ng kawalan ng pag-asa at kawalan ng tiwala, kung saan ang pagkakaisa at pangangalaga sa kapwa ay pinalitan ng kompetisyon at pagsasamantala. Kasabay ng pag-unlad ay dumating ang mga bagong anyo ng kasalanan at kababaan. Ang pangalawang aksyon ay ang pang-aabuso sa teknolohiya at kultura. Ang mga inobasyon na maaaring magamit para sa kabutihan ay madalas na ginamit para sa kasamaan. Ang mga lungsod, mga sentro ng pag-unlad at pakikipag-ugnayan ng tao ay naging sentro ng imoralidad at idolatriya.
Ang urbanisasyon ay nagdala hindi lamang ng pag-unlad, kundi pati na rin ng konsentrasyon ng mga bisyo at katiwalian. Sa halip na isulong ang katarungan at moralidad, ang mga bagong teknolohiya at gawi sa kultura ay nagsilbing pinalawak ang mga tiwaling ugali at marahas na pagkilos na lalong nagdudulot ng pagkabulok ng lipunan. Bukod sa mga personal at panlipunang kasalanan, mayroon ding antas ng espiritual na katiwalian. Ang ikatlong aksyon ay ang espiritual na katiwalian na pinalala ng mga sobrenatural na presensya na nag-impluwensya sa kasamaan sa lupa. Nakita na natin na ang mga Nephilim, bunga ng pagsasama ng mga anak ng Diyos at mga anak ng tao, ay nagdala ng malaking pagtaas sa karahasan at imoralidad. Ang mga higanteng ito, dahil sa kanilang sobrenatural na pinagmulan, ay tiyak na nagtataglay ng mas advanced na kaalaman kaysa sa anumang tao noong panahong iyon. At ngayon isipin sila na gumagamit ng kaalamang ito para sa kasamaan? Sa gayon, sa kanilang kapangyarihan at impluensya, lalo nilang pinalala ang lipunan. Pangunahing pinagtibay nila ang idolatriya at mga pagsamba sa mga huwad na Diyos sa kultura ng panahong iyon. Ang ikaapat na aksyon ay ang pagkawasak ng estruktura ng pamilya. Ang pamilya, ang pundasyon ng lipunan, ay labis na naapektuhan. Ang mga ugnayang pampamilya na dapat ay nakabase sa pag-ibig at paggalang ay nasira ng kasakiman, kapangyarihan at kahalayan. Ang presensya ng mga Nephilim ay nag-ambag din sa pagguho na ito, sa kanilang lakas at autoridad. Kanilang sinira ang mga pamilya, ipinakilala ang mga gawi ng dominasyon at pang-aabuso. Isipin ang pamumuhay sa isang lipunan kung saan ang mga sobrenatural na nilalang na may kapangyarihan at kasamaan ay direktang nakakaimpluwensya sa pang-araw-araw na buhay at mga ugnayang pampamilya. Ang paggalang at pangangalaga sa loob ng mga pamilya ay nawala na nagresulta sa mga pamilyang nagkawatak-watak at sa isang henerasyon na lalong nawawala sa mga moral at espiritual na halaga. Ngunit sa gitna ng moral na kadiliman, ang figura ni Noe ay namumukod tangi bilang isang ilaw ng pag-asa at katuwiran. Ngunit kung ang iniisip mo ay ang tanging papel ni Noe ay magtayo ng arka, ikaw ay lubos na nagkakamali. Si Noe ay nabuhay noong panahon kung saan ang kasamaan ng mga tao ay laganap sa lupa. At sa kabila ng malawakang katiwalian, si Noe ay nakasumpong ng biyaya sa mga mata ng Panginoon.
Genesis Kabanata anim Talata walo. Ang kanyang buhay at mga aksyon ay nag-aalok ng mahahalagang aral tungkol sa kung paano mapanatili ang integridad at pananampalataya sa mga panahon ng matinding kasamaan. Si Noe ay pinili ng Diyos dahil sa kanyang katuwiran at integridad. Siya ay isang tao na lumalakad kasama ng Diyos. Genesis Kabanata anim, Talata siyam, na nangangahulugang siya ay may malapit at patuloy na relasyon sa Maylalang, namumuhay ayon sa kanyang mga utos at naghahangad na kalugdan siya sa lahat ng kanyang ginagawa. Sa isang mundo kung saan ang pagsuway at paghihimagsik laban sa Diyos ang karaniwan, si Noe ay nagbigay ng halimbawa ng katapatan at pagsunod. Ang kanyang buhay ay isang buhay na patotoo na posible ang manatiling tapat sa Diyos kahit na ang lahat sa paligid ay lumilihis. Sa buong panahong ito, si Noe ay may napakahalagang misyon na nangangaral tungkol sa pagsisisi at nagbabala tungkol sa nalalapit na hatol ng Diyos. Ang ikalawang sulat ni Pedro ay tumutukoy kay Noe bilang isang mangangaral ng katuwiran. Sa Gana Pedro, Kabanata dalawa Talata lima, na nagpapahiwatig na hindi lamang niya itinayo ang arka, kundi ipinahayag din ang pangangailangan ng pagsisisi sa kanyang mga kasamahan. Ang lipunan bago ang baha gayunpaman ay tumugon ng may pag-aalinlangan at paghamak. Sila ay nagpatuloy sa kanilang mga tiwaling gawain na binabalewala ang mga babala ni Noe at ang pagkakataon na magsisi. Nang ipinahayag ng Diyos kay Noe ang plano na magpadala ng isang baha upang sirain ang lahat ng laman, nakatanggap siya ng tagubilin na magtayo ng isang arka upang iligtas ang kanyang sarili, ang kanyang pamilya at ang isang pares ng bawat uri ng hayop. Ang gawain ng pagtatayo ng arka ay napakalaki. Hindi lamang dahil sa laki ng proyekto kundi pati na rin sa konteksto kung saan ito isinagawa. Kinailangan ni Noe na italaga ang maraming taon ng kanyang buhay sa pagtatayo ng arka, isang gawain na tiyak na humingi ng malaking mga mapagkukunan, masusing pagpaplano at matinding paggawa. Ang dedikasyon ni Noe sa pagtatayo ng arka at ang kanyang pagtitiyaga sa pangangaral ng katuwiran, sa kabila ng pagtanggi at panunuya, ay mga makapangyarihang patotoo ng kanyang pananampalataya. Siya ay nagtrabaho ng walang humpay, araw-araw na sinusunod ng tapat ang mga detalyadong tagubilin na ibinigay ng Diyos para sa pagtatayo ng arka. Ang metikulosong pagsunod na ito ay nagpapakita ng malalim na paggalang at pagtitiwala sa Diyos. Si Noe ay naniwala sa mga pangako at babala ng Diyos, kahit na ang mga ito ay tila hindi kapani-paniwala o hindi maunawaan sa mga mata ng tao. Nang dumating ang baha sa wakas, si Noe, ang kanyang pamilya, at ang mga hayop na kanyang tinipon ay pumasok sa arka. Nagsimulang tumaas ang mga tubig at ang arka ay inangat sa ibabaw ng lupa.
Sa loob ng apat na pung araw at apat na pung gabi, walang tigil na bumuhos ang ulan, tinakpan ang buong ibabaw ng lupa at winasak ang lahat ng anyo ng buhay na hindi kasama sa arka. Ang pagkawasak ay lubos na nagpapahiwatig ng pagtatapos ng isang panahon ng katiwalian at simula ng isang bagong simula. Sa pagninilay natin sa mundo bago ang baha, tayo ay tinatawagan na isaalang-alang ang ating mga sariling buhay at mga pagpili gamit ang isang lente ng malalim na introspeksyon. Ang lipunan bago ang baha, bagamat puno ng makabuluhang mga teknolohikal at kultural na pag-unlad, ay naharap din sa isang moral at espiritual na pagkabulok na nagdala sa kanilang pagkawasak. Sa parehong paraan, tayo ngayon ay nabubuhay sa isang panahon ng malalaking pag-unlad at walang kapantay na mga pagkakataon na may mga inobasyon na may potensyal na baguhin ang ating mga buhay para sa mas mabuti. Gayunpaman, ang mga parehong pag-unlad na ito ay nagdadala ng mga moral at espiritual na hamon na hindi natin maaaring balewalain. Sa mga makabagong panahon, hinaharap natin ang marami sa mga parehong moral at espiritual na mga suliranin na hinarap ni Noe. Ang kasakiman, kawalan ng katarungang panlipunan, katiwalian at pagkawala ng mga pagpapahalagang pampamilya ay mga kagyat na hamon pa rin. Ang mga inobasyong teknolohikal at kultural ay maaaring gamitin para sa kabutihan o kasamaan at nakasalalay sa bawat isa sa atin kung paano natin gagamitin ang mga ito. Ang kwento ni Noe ay nagpapaalala sa atin na tayo ay may individual at kolektibong responsibilidad na pumili ng kabutihan, ipagtanggol ang katarungan at labanan ang katiwalian at imoralidad. Naway matuto tayo mula sa mga aral ng nakaraan at magtrabaho ng walang humpay upang magtayo ng isang mas makatarungan, mahabagin at tapat na mundo sa mga banal na prinsipyo na nagkakalat ng pakikiramay, empatiya at pagkakaisa sa ating mga komunidad. I-click ang video na lumalabas sa iyong screen upang patuloy kang matuto ng higit pa tungkol sa banal na Biblia. Pagpalain ka ng Diyos at hanggang sa susunod na video.